Hello mga Zay!
Dahil nga bakasyon ko ngayon dito sa Pilipinas, syempre kakainin ko yung mga cravings ko. Ano po? Ayan, medyo nasunog pa. <laughs> Pero parang hindi medyo, no? Kasama ko nga bumili itong aking pamangkin. At eto nga, nagpa-cute pa ang person. Hindi nga common na merong mga ihaw-ihaw o barbecue man lang doon sa Saudi. May mga barbecue din naman sila, pero syempre iba yung sa atin. Tayo lang yata yung kumakain ng bituka ng manok. Ano po? At syempre yung ulo ng manok. <laughs> Favorite ko yan, Zay. Kasi dito nga lang kami kumain sa may taas ng freezer. Ano po? Kaya yan, kita yung mga ice candy doon sa loob. <laughs> Pinatong pa ni nanay dito yung paninda niyang ano, kamatis. Kapartner nga ng ihaw-ihaw, eh itong kanin na merong tutong. May tutong talaga, no? Kasi nga hindi nga sa rice cooker nagluluto ng kanin sila nanay. Kapag ka sa rice cooker ka kasi nagluluto, hindi mo maa-achieve yan. <laughs> Ayan, yung napapansin nyo, maraming mga nakahanger-hanger, no? Maliban kasi sa tindahan, ay meron ding tahian dito sa kapiranggot naming bahay. Kaya ginusto nga ng magulang ko na dito sila tumira. Nagustuhan nga nila agad itong bahay na ito kahit hindi naman kalakihan. Kasi ang gusto nila ay magtinda. Mas gusto nga kasi nila na meron silang pagkakitaan. So yun, nagsimula na nga kaming kumain ito ni Pamangkin. Siyempre, excited ako, no? Sinusubukan ko mag-barbecue doon sa air fryer doon sa Saudi, pero parang iba pa rin yung kinalabasan. Nasa gitna nga kasi kami kapag ka nag-ihaw-ihaw ka doon sa loob, baka mapuno ng usok ang building dyan. <laughs> So yan, trip na trip ko rin talaga itong tutong. Kaya lang, sabi ng tatay ko dati, pag kumakain daw ng tutong, didikit daw sa banig. <laughs> Kaya hindi niya pinapakain sa amin yung tutong. Pero ang sarap, Jai, ang sarap-sarap. Wag lang yan masyadong maitim, no? Yung medyo brown ba siya, tapos medyo malutong ng konti, ayos na. Siyempre, dapat mainit-init pa, ano po? Kasi kapag ka malamig na, naku po. <laughs> Baka sumama ang bagang mo, Jai. <laughs> Pero sa totoo lang, halos ako lang talaga ang kumain ng ulo ng manok. Kasi itong batang ito, ayaw niya. Naalala ko tuloy nung college pa ako. Kapag gumagawa kami ng thesis, ito yung merienda namin, yung ulo ng manok. Doon nga kasi kami lagi gumagawa doon sa may classmate ko na meron silang desktop na computer. Tapos malapit nga doon sa kanila ay merong nagtitinda ng ihaw-ihaw. Kaya madalas talaga, yun talaga ang merienda namin. Kung hindi naman, ay yung fishball, kikiam at saka kwek. Pero madalas talaga fishball lang kasi yun yung pinakamura eh. <laughs> Mas marami kang mabibili ba? Siyempre kapag estudyante ka, no, matuto ka talaga magtipid ng bonggang-bongga ba? Siyempre pinagkakasya ko lang kung ano yung binibigay sa akin. Paaral lang kasi ako noon ba? Siyempre no, naintindihan ko rin naman na pinaghirapan din naman noon nung nagpaaral sa akin. Kung ano yung binibigay niya sa akin ba? Kaya hanggat maaari, kung kaya ko magtipid, ay tinitipid ko talaga, no? Kasi syempre ba, hindi naman nila ako responsibilidad talagang pag-aralin. Nagmagandang loob nga lang talaga yung tito ko na pag-aralin ako. Syempre, sobrang thankful na ako dun, no? At kahit pa paano, may narating ako sa buhay ba? Nakatulong ako sa mga magulang ko at saka sa mga kapatid ko. Kaya iba talaga kapag ka-edukasyon yung itinutulong sa atin, no? Kasi parang ripple effect ba siya? Yung isa lang yung tinulungan, tapos yung tinulungan nila is makakatulong din sa pamilya. Ayan, kung saan na nakarating ang kwento. Kumain ka lang ng ihaw-ihaw, Zay. Charot. <laughs> Yan lang. Kung nagustuhan nyo ang video na to, please comment, like, and share. At kung sa tingin nyo more daldal, more fun, follow nyo ang Inzai.
Salamat sa panonood sa muling daldalan.